Kailangan mo si Jesus dahil siya lang yung makapagliligtas sa atin. Dahil sabi ng Gawa four verse twelve, walang sinuman sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Sino daw ang tagapagligtas? Si Jesus. Walang bagay sa mundong ito ang kayang makapagligtas ng kaluluwa mo. Hindi pera ang makapagliligtas ng kaluluwa mo. Kahit gaano mang karami ang iyong pera, hindi kaya ng pera mong iligtas ang kaluluwa mo. Ang kaligtasan hindi mo mabibili sa mundong ito. Ang kaligtasan, ito ay biyaya ng Diyos at libreng kaloob ng Diyos para magkaroon ng buhay na walang hanggan ang mga taong sasampalataya at susunod kay Hesu Kristo. Dahil siya lang ang daan ng kaligtasan. Sabi ng John fourteen six, sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through me. You need Jesus because He is the only way to heaven. Habang hindi pa huli ang lahat, mga bro, buhay kayo ngayon, binibigyan kayo ng Diyos ng pagkakataon. Kung nais mong hindi mapahamak ang iyong kaluluwa, kung nais mong hindi masayang ang iyong buhay, magsisi, talikuran ng kasalanan. Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya'y namatay sa krus ng Kalbaryo para sa iyong kasalanan. Siya'y inilibing at sa pangatlong araw siya'y muling nabuhay. Maniwala ka at sumampalataya ka sa Kanya. Tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas at sumunod ka sa Kanya. Sundin mo ang kanyang mga sinasabi. Sundin mo ang kanyang mga utos. Kailangan mo si Jesus.